Yon, si Bossing. Boss, pa pa pakan mo na, pakamay mo na.
Ay, boss. Ano kayo, boss? Ano kayo, boss?
Yon, inuulit ko mga boss. Inuulit ko, kaya, uh, kaya mo bang ubusin ng three minutes to?
Subukan natin, boss.
Ayan, lahat three minutes. Pag di mo naubos ng three minutes mga bo- bossing, pag di mo naubos ng three minutes, meron kang bigas. Okay? May bigas ka pag di mo maubos. Pag naubos mo, may bigas ka na, may fifty ka pa.
Oh, ay, isa.
Okay? Ayan. <laughs>
Hindi ba pwede pag hindi naubos, fifty?
Ah, hindi po ito, ito po, ito po yun. <laughs> Yan, siyempre, magpasalamat mo tayo. Shoutout mo tayo kay, kay Bossing. Bossing.
Ay, sir. Magandang gabi, sir.
Oh, ayan. Boss, pera mo na ng katin, cellphone natin. Pang three minutes. Ah, pilitin ko lang, no? Ang bossing.
Pag hindi na, pag hindi naubos, may ano, may, sing- may fifty.
May bigas ka. May bigas, may bigas. <laughs> Ano, boss? Ano, ready ka na ba?
Game, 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 game.
Ay, sige, orasan natin, boss, ha? Pag ready ka na.
Ay, wala akong kutsara. Wala akong kutsara eh. <laughs>
Hindi, kamay. Oh, magugas ka muna ng kamay, boss. Magugas ka muna ng kamay.
Kutsara tayo, boss, kutsara. May sabaw eh.
Wala, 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 oh.
May sabaw eh.
Ibubuhos mo lang, boss. Bahala ka na. Diskarte mo na yan. Kasi three minutes yan, eh.
Hindi, kutsara, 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 kutsara.
Sige, magkamay ka muna. Magugas ka muna doon. Yan, si Bossing, hintayin natin. Naghugas muna ng kamay. Ang mga mamalakasan.
Subukan natin to. Pag di naubos, may fifty.
<laughs> Hindi ka magkamay?
Sige. Hindi, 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 hindi.
Wait lang, hindi pa tapos, boss. Hindi pa na, wala pa tayo, wala pa tayo timer. four, five, six, seven, go! Yan, na three minutes na yan, boss. Kaya mo ubusin yan.
Ayan.
Ayan. <laughs>
<laughs> Ay puta, dikit-dikit.
Lang. Dapat nagkamay ka, boss. Kasi pag di mo maubos yan, siyempre bigas na mauwi mo, boss. <laughs> Yan, yung timer natin gumagana. Dapat nagkamay ka, boss. <laughs> Bossing, no? Yan, boss. Kain ka lang, boss. Ayan, si Bossing. <laughs> Dapat nagkamay ka, boss, eh. Pero kaya yan, kaya yan, boss. Yung timer natin gumagana pa rin. May two minutes ka, boss. Ayan. <laughs> Lang, boss. Kain lang, boss.
Madikit, madikit, madikit.
Madikit ba? <laughs> Pero panalo yan, boss. Masarap yan.
Oo.
Masarap yan. Panalo yan. Meron ka pang two minutes, bossing. May two minutes ka pa. Yan, bossing, ay inuulit ko. Pag di na boss, may bigas ka. May uwi ka ng bigas. Pero pag naubos mo lahat yan, boss, bigas, syempre may fifty ka. Yan, boss, meron kang one minute and forty seconds.
Madikit nga.
<laughs> Dapat nagkamay ka, bossing, kasi.
<laughs>
Dapat nagkamay ka. Sayang.
Kulang.
Kailang, boss. Kaya yan.
Meron kang one minute and twenty.
Panalo nga, panalo ang kanin.
Panalo kanin, di ba? Masarap dito. Masarap yan dito mga boss. Sige lang, kain ka lang boss. one minute bossing, one minute. Kung kinamay mo yan boss, ubos yan. forty seconds boss, bossing. forty seconds.
Panalo, panalo.
Panalo ba? Panalo ba? Siyempre, panalo yan.
Panalo, panalo, sir.
Dito lang yan.
Panalo ang streets.
Panalo lang yan. Dito lang yan, bossing. Yan, mga gustong matikman yung kinakain ni bossing, pumunta lang kayo dito. Bossing, timer is twenty, ah, twenty seconds. Kaya pa ba, bossing? Pag di kaya, huwag pilitin ha.
<laughs>
<laughs>
Kaya, kaya.
Kaya ba? Kaya? ten seconds, boss. seven, six, five. Time, finish. Finish, bossing. Hindi na muna boss.
Ubos, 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 ubos.
<laughs> Hindi na boss.
Ubos ang plato, oh. <laughs>
<laughs> Tama na, sayang, sayang. Hindi na ako sa bossing.
Akala ko sa plato.
Ano ba?
Ubos. <laughs>
<laughs> Sabi ko, magkamay ka. Ubus yan, boss. Kung nagkamay ka, kukutsara ako eh. Yan, bossing. Charot, okay mo na. Paano mo kasi ulit, bossing?
J, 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 J.
Yeah, yun. Di na ako bossing, bossing. Siyempre, bigas ka.
Ubos isang plato, oh.
<laughs> Boss, bigas mo, bossing.
<laughs> Uy, bigas, oh.
Sayang, maghintay pa tayo sa iba dito na makakarating. Yan, boss.
Thank you, boss. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Nakakain ka na, busog pa ka ba? <laughs> Patik out mo to, boss.
Thank you, thank you, boss. Thank you.
Patik out mo to.
Sige, sige, sige.
Patik out mo to. Yan. Bossing, hindi na ako, boss.
Akala ko kasi, boss, isang
<laughs>